Hi everyone! Sagutin lang po natin yung tanong ni Mommy. Ayan. Mi, natagos ba ang wiwi ni Baby John? Ayan. So, tinatanong po ni Mommy kung tumatagos daw po ba ang wiwi ni Baby sa Aimerie Diapers. So, ang sagot po ay hindi. Basta proper ang fitting at hindi <laughs> iniiwanan na punong-punong-puno na yung diaper ni baby. Ang Aimerie Diapers po ay merong waterproof na fabric sa labas kaya hindi po tatagos ang wiwi ni baby. Kaya po ito tinawag na modern lampin kasi hindi po ito katulad ng lampin natin noon na isang wiwi lang ni baby e tatagos na sa higaan. Ang Aimerie Diapers po ay waterproof ang outer fabric pero mas breathable pa rin, kaya comfortable pa rin sa bum ni baby. Kung gusto nyo pa pong matuto sa paggamit ng cloth diapers, pwede po kayong mag-join sa aming free webinar. Ayan, libreng-libre po iyan. Mag-register lamang po kayo sa link dito sa comment section. Bye!